George? George?
I want to be your baby's only mommy. Kapalit ng anak kong nawala ng dahil sa'yo.
George! Anak ko. Anak ko.
Sarge, bakit mo titignan ng ganyan?
Iniisip ko lang. Baka ikaw may alam at di mo sinasabi sa akin.
Hindi ko rin alam. Pero alam mo ba, pinaghinalaan ko si Peter dati. Pero patay na siya eh. So, hindi si Peter. <laughs> Pero pinaghinalaan ko rin si Sergeant Casas eh.
Talaga? Bakit?
Ganun naman, di ba? Halos lahat. Paghinalaan mo. Eh ikaw, sino ba suspect mo?
Inaral ko lahat ng videos ng usapan nila ni Atty. Morales. Wala namang ibang taong nabanggit sa anumang diskusyon. Alam mo, inimbestigahan ko ulit si Juliet at napatunayan ko, wala talaga siyang alam sa sinasabing mastermind ni Atty. Morales.
Sarge, masalimuot talaga tong kaso ng pamilya ko. Hindi lang mga Palacios ang nagiging biktima. Pati killer, naging biktima na rin. Gaya ni Atty. Morales.
Nasaan si Attorney?
Sinundan niya yung killer. Puntahan natin sila. This way. Inigo.
Ito ba ang sumaksak sa inyo?
Siya nga.
Nilaglag ni Atty. Morales si Juliet.
Pero nilaglag din siya ni Juliet.
Sino ang tumulong sa'yo makapuslit sa Palacios Estate?
Yung attorney.
Attorney?
Si Inigo. Siya ang nag-utos sa akin na patayin si Beverly. At siya rin ang pumatay kay Peter Pambid.
Hinampas ko ng baseball bat sa mukha. Basag ang buko.
Tumayo ka kay Attorney Morales! Isa siya sa Palacios Killer! Kasabwat niya si Juliet!
Ano?
Pati si George, muntik nang mapahamak.
George, we have to go.
Huwag mo dadalhin! Hindi ako sasama sa Bitiwan mo ako, Inigo!
We have to go! Let's go!
Ano ba? Bitiwan mo ako, sabi!
Halika na!
Matagal na ba kayo magkakilala ni Sam?
No!
Then bakit yung morphine ni Francis ang ginamit mong lason? Paano ka nagkaroon ng access?
Gusto kong patayin si Basil, pero may nauna sa akin. The mastermind.
Sinong mastermind?
Kung nahanap lang natin sila agad ng mas maaga, baka hindi nabaril si Inigo. At nalaman natin sa kanya kung sino sinasabi niyang mastermind.
Yes, Sarge? We have a lead. Natuntun ang posibleng whereabouts ni Miss Samantha at Miss Georgina.
George! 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 George!